Hello, kabayan! Nagbabalik po si Michelle. So ngayon po, pag-uusapan natin ngayon ng mainit-init pa ang pinag-uusapan ngayon ng PGWP. So ano ba yung gagawin nyo pag ma-expire na yung PGWP nyo in the future? So as so you know po, as of IRCC po, so ito na po yung huling extension ng ibibigay nila po sa December 31. And then after po noon, hindi nyo na po pwede pong ma-renew po ang inyong mga PGWP po. Para po sa mga international student po na Pilipino, na kapwa ko Pilipino dyan, pakinggan niyo po to, baka po makatulong po sa inyo, no? And kung bago nga po pala kayo sa aking page, ako nga po pala si Michelle, nagbibigay po ako ng vlog about po coming to Canada or opportunities to permanent po, and nagba-vlog din po ako kung paano po kayo hindi po maloloko at mai-scam sa pag-a-apply niyo po sa Canada. So, paki-like and share naman po to para po maraming mga kapwa nating Pilipino ang maging aware sa aking ibabahagi po today. So, as you know, kabayan, ano, marami pong nangangamba in the future po ng mga international student na mae-expired ang kanilang mga PGWP. Ano na yung next step nila? Ano yung gagawin nila para maging maintain status yung papel nila dito sa Canada? Well, ito po ang ibabahagi ko po sa inyo. No? Itong babahagi ko po sa inyo, ito po ay galing po sa CIC News. So, gusto ko rin po ibahagi sa inyo para maging aware naman kayo, lalo-lalo na yung mga international student na talagang sobrang worry na pag mae-expired na yung mga PGWP nila. So, like for example, di ba kayo mga international student, may mga trabaho kayo? Like mga manager or supervisor. Alam nyo ba, yung mga ganyang posisyon or mga consider as skilled worker, pwede po kayo mag-apply po as express entry. Mag-apply po kayo sa express entry application. So, syempre, i-check nyo muna yung scoring nyo kung pasok kayo dun sa scoring para hindi na masayang yung pag-a-apply nyo. Kasi meron akong followers na nag-a-apply ng express entry pero kulang pa yung scoring niya. If I were you po, mag-gain po kayo na mag-gain hanggang sa makuha nyo yung tamang scoring po. So, ano yung susunod natin pag nakapag-apply na tayo ng express entry? So, pag okay na, habang nag-a-apply tayo ng express entry, nag-aantay din tayo ng ITA, yung invitation to apply for permanent residency. So, ano yung gagawin natin? So, tapos malapit na ma-expire yung PGWP mo, nawo-worry ka na. So, ang gagawin mo, kabayan, pwede ka mag-apply ng visit visa. Or I mean, or tourist visa or visit visa, pwede yung para maging maintain status ka. Kasi pag na-expired yung PGWP mo, hindi ka na pwede magtrabaho, hindi na ma-maintain status mo. Eh, nag-aantay ka pa ng application mo, pero hindi na valid yung status mo. So, para maging valid yung status mo, mag-apply ka ng visitor's visa. But then, take note ha, ito ay may vary case to case para lang po alam nyo, kabayan. So, ano pa yung ibang gagawin bukod po sa visitor's visa? Pwede po kayo mag-apply po ng open work permit habang naka-apply kayo sa express entry. And meron pa pong another, no? Pwede po kayong mag-apply po yung tinatawag po na BOWP or yung Bridging Open Work Permit po. Ito yung maganda, pero kailangan mong malaman muna kung ikaw ba ay eligible dito. So, if I were you po, i-check nyo po kung eligible kayo dito. So, ano ba yung BOWP? Saan lang ba ito na-apply? Na-apply lang to para sa mga economic immigration program like under ng Express Entry katulad ng Provincial Nominee Program, Quebec Skilled Worker at ng Agri-Food Pilot Program. So, i-check nyo kung kayo ay valid or pwede kayo mag-apply or eligible kayo makapag-apply sa BOWP para ma-continue yung pag-work nyo, no? Kasi ang hirap ng wala kang trabaho, tapos kung visitors visa lang, alanganin pa yung ano mo, no? Kasi wala kang trabaho, kailangan mo ng pera habang nakaprocess yung papel mo, ano yung kakainin mo. Medyo mahirap lang talaga, no? So, alamin natin kung saan tayo papasok. Pwede ba tayo mag-apply ng open work permit, visitors visa, or bridging open work permit, kabayan? So, sana po nakatulong po itong vlog na to sa mga kapwa ko Pilipino na international student na ma-expire po ang PGWP sa mga susunod na taon or next year po. And then, and payo ko lang po sa inyo, Express Entry po, it's the best way po talaga para maging permanent residence po kayo. And I suggest po yung mga naka-PGWP, I suggest po kung meron pa kayong time, kasi ang PGWP po, depende po yan kung ano po yung academic program na kinuha nyo, kung 1 year po ba or 2 years. Kapag 1 year, 1 year PGWP lang po. Pag 2 years, meron kayong 3 years PGWP. Mas maganda pa rin po talaga yung 2 years PGWP, no? Well, syempre po, sana po, pag naghahanap po kayo ng trabaho, sana yung makukuha nyong employer po, yun na po yung magbibigay po sa inyo ng papel para hindi po sayang yung waiting time nyo po for 1 year or 3 years po na PGWP. Sana po nakatulong, kabayan, and follow for more!